Sir, istorbohin lang kita, okay lang?
Yes po.
Sir, kasi ano sabi ng spokesperson ni Sara Duterte, mas makakatipid daw po ang Pilipinas kung hindi daw matutuloy ang impeachment trial. Sa tingin niyo po ba, ano po ba mas mahalaga, yung gagastusin sa impeachment trial o yung six hundred twelve point five million na confidential funds na hindi po mapaliwanag ni Sara Duterte kung saan niya ginastos?
For me, I think it is better for us Filipino to know the truth. So para sa akin, wala yung gagastusin sa impeachment trial ni Sara Duterte, no? Kasi we already lost billions. So bakit pa tayo mag manghihinayang gumastos para maipaliwanag ni Sara Duterte yung ninakaw niya? Kasi in the first place, if they are being honest, why would they say it is confidential? Why would they hide the truth sa mga tao? So for me, wala yung gagastusin para lang malaman natin yung totoo if it's for the better of all of us. Ayun lang.
Pabor po ba kayo sa impeachment trial?
Yes, I'm in favor.
Bakit po?
Kasi first, hindi natin kailangan ng magnanakaw sa gobyerno. And uh, lahat naman, bukas na yung isip natin, bukas na yung mga mata natin, at hindi na tayo muling pipikit pa.
Ayun. Thank you very much po ah. Maganda yung na-share niyo pong ano, ah, information sa ating mga kabataan. Salamat.
Thank you.